Magandang umaga po mga kaibigan. Sa umaga pong ito, ang aking dadalhing mensahe sa inyo ay mayroon pong kinalaman sa atin pong kaligtasan. Batid ko po na ang bawat isa sa atin ay nais na maligtas, makarating sa langit na bayan na inihanda ng ating Panginoong Hesus. Na tunay nga na ito ay kanyang ipinangako doon sa mga nagnanais na maligtas. Nang tanggapin po mga kapatid o mga kaibigan ni Apostol Pablo ang ating Panginoong Hesus, siya po ay naging mangangaral. Naging mangangaral ng kaligtasan. Isa, isa po sa mga inaralan ni Apostol Pablo ay ang mga taga-Berea. Hindi lamang po inaralan, kundi po kanyang pinapurihan. Atin pong basahin ang aklat ng mga Gawa labing siyete, talatang onse. Ngayon ang mga ito ay higit na mararangal kaysa mga taga-Tesalonika sapagkat tinanggap nila ang salita ng buong pananabik na sinisiyasat araw-araw ang mga kasulatan kung tunay nga ang mga bagay na ito. At sa talatang dose, kaya marami sa kanila ang nanampalataya kasama ang maraming babaeng Grego at mga pangunahing lalaki. Mga kaibigan, dumami ang mga nagsisampalataya. Bakit? Sapagkat ang mga taga-Berea ay mahilig magbasa ng banal na kasulatan. Bakit mga kapatid kinakailangan po nating magbasa ng kasulatan? Nang sa ganun mga kapatid, hindi po tayo madaya at makita po natin ang tunay at ang katotohanan ng salita ni Kristo na siyang magbibigay po sa atin ng buhay na walang hanggan. Kaya sa umagang ito po mga kapatid, ay atin pong pag-aaralan ang kahalagahan ng salita ng Diyos. Ang pagkaalam sa salita ng Diyos ay nagpapatalino sa tao tungkol sa kaligtasan. Basahin po natin sa Dos Timoteo tres kinse, ganito po ang sinasabi, at kung paano mula sa pagkabata ay iyong nalaman na ang mga banal na kasulatan na makapagtuturo sa iyo tungo sa kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesu Kristo. Mga kapatid, mga kaibigan, ang banal daw po na kasulatan, ito po yung makapagtuturo sa atin tungo sa kaligtasan. Ang pagkaalam sa salita ng Diyos ay naglalayo sa atin sa pagkakasala. Mga kapatid, mga kaibigan, mga Awit one hundred nineteen verse eleven, iniingatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Ibinigay po ng Diyos ang kanyang salita, mga kapatid. At ang salitang ito, kung atin pong iingatan, maiiwasan po nating magkasala. Ang pagkaalam sa salita ng Diyos ay nagpapalago sa espiritual. Ayon po sa Unang Pedro dos, talatang dos, gaya ng mga sanggol na bagong silang, ay mithiin ninyo ang malinis na espiritual na gatas upang sa pamagitan nito'y lumago kayo tungo sa kaligtasan.
Ang pagkaalam sa salita ng Diyos ay nagbubunga ng matagumpay na pamumuhay. Kung nais natin, mga kaibigan, na maging matagumpay po ang ating pamumuhay, ay dapat po nating alamin ang salita ng Diyos. Ayon po sa Josue one, siyete, eight, sa verse seven, magpalak- magpakalakas ka lamang at magpakatatag na mabuti, gawin mo ang ayon sa lahat ng kautosang iniutos sa iyo ni Moses na aking lingkod. Huwag kang liliko sa kanan o sa kaliwa upang ikaw ay maging matagumpay saan ka man pumunta. At sa verse eight, ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mong aalisin sa iyong bibig, kundi ito ay iyong pagbulay-bulayan araw at gabi, upang iyong masunod ang lahat ng nakasulat dito, sapagkat kung magkagayoy, pagiginhawahin ko ang iyong mga lakad at magtatamo ka ng tagumpay. Ang wika, mga kapatid, ng talata, araw at gabi ay huwag po nating aalisin sa ating mga bibig ang salita ng Diyos. Mga kapatid ko, sa pamamagitan po ng ating pagbabasa, worship, pagbabasa na sa umaga, sa gabi, ay lagi po nating iniingatan o lagi po nating pinapahalagan ang salita ng Diyos. Kung kaya't mga kapatid, mga kaibigan, dito ay pagkakaloob po sa atin ng Diyos ang karunungan upang gumabay po sa atin sa ating paglalakbay at pamumuhay sa araw-araw po nating pamumuhay sa lupang ito. Samantalang tayo'y namumuhay sa lupa at naghihintay sa ating Panginoon, alalahanin po natin ang sinabi ng ating Panginoong Jesus. Mga kaibigan, kayo ang asin ng sanlibutan. Katulad ng asin, ang patotoo po ng mananampalataya ay hindi po dapat tumatabang. Pansinin po ninyo mga kapatid, mga kaibigan, kung ang atin, kung ang asin ay matabang at ihahalo mo sa isang uh, mga niluto mong ulam, sa palagay po baga ninyo, ito po baga ay lalasa. Tayo po ang asin ng sanlibutan. Kung ang asin, mga kapatid, mga kaibigan, ay tumabang, ano po baga ang mangyayari sa, bah- sa buhay ng isang mananampalataya? Kaya nga sa Colosas four six, ang inyong pananalita naway laging may biyaya na may timplang asin, upang inyong malaman kung paano ninyo sagutin ang bawat isa. Opo mga kapatid, maaari pong tumabang ang ating pananampalataya kung magbubulay-bulay po tayo, kung hindi tayo magbubulay-bulay ng salita ng Diyos araw-araw. Mga kaibigan, sa pamagitan po ng pag-aaral ng banal na kasulatan, ay lalakas po ang ating pananampalataya. At sa pamamagitan po ng ating pagbabasa ng banal na kasulatan ay inilalapit po natin ang ating pag-iisip sa ating Panginoong Jesus. Parang bisyo yan mga kapatid o mga kaibigan, pagtalamak na po tayo sa tinatawag na paninigarilyo. Napakahirap ng bitiwan ang paninigarilyo. Ang sabi ng iba, pag binitiwan ko ang paninigarilyo ay madadali ang aking buhay. Ang sabi ng iba, kapag sila ay talamak na sa alak, ay napakahirap ng iwasan ang hindi uminom ng alak. Pag talamak na sa droga, napakahirap na. Kahit may Oplan Tokhang, mga kaibigan, pilit pa rin naghahanap ng droga upang sila ay gumamit nito. Mga kapatid, ngunit ang mga bagay na yan ay wala pong imposible sa Diyos. Ang lahat po ng yan ay maititigil po ng isang tao sa pamamagitan ng kanyang tunay na pagkakilala sa Diyos. Bubuksan lamang po niya ang kanyang puso at aanyayahang pumasok ang ating Panginoong Jesus. Katulad ng asin, mga kaibigan, ang patotoo po ng mananampalataya ay dumadalisay. Ayon po sa unang Tesalonica four, talatang four, na ang bawat isa sa inyo'y matutong maging mapagpigil sa kanyang sariling katawan sa pagpapakabanal at karangalan. Maging mapagpigil po tayo mga kapatid, mga kaibigan, sa atin pong sariling katawan. Hindi kapag nag-init, bahala na. Ano po mga kapatid, gagawin po natin ito para po tayo ay maging mabisa na maging lingkod ng ating Panginoon. At sa unang Korinto ten thirty-one, kung kayo ay nagsisikain o nagsisiinuman o anuman ang inyong ginagawa, ay gawin niyo ang lahat sa ikaluwalhati ng ating Panginoon. Sa ating pong pamamaraan ng ating pamumuhay, sa pamamaraan ng ating pagkain, anuman po ang ating ginagawa, ang lahat po ay dapat ito po'y nakakalawalhati sa ating Panginoong Jesus. Katulad ng asin, ang patotoo po ng mananampalataya ay hindi dapat tumatabang, mga kaibigan. Ayon po sa Mateo singko talatang trese, kayo ang asin ng lupa. Ngunit kung asin, kung ang asin ay tumabang, paano maibabalik ang alat nito? Wala na itong kabuluhan maliban na itapon sa labas at tapakan ng mga tao. Ang panawagan po mga kaibigan, panghawakan po nating mabuti ang ating ang kahalagahan ng salita ng Diyos, sapagkat ang salita ng Diyos, ito po ay buhay na walang hanggan. Maraming maraming salamat po, kaya't panahon na upang tayo po ay mag-aral ng banal na kasulatan nang sa ganon, hindi po tayo mailigaw ninuman, kundi tayo po lahat ay maligtas. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.